Pumalag ang magsipot ni Vice President Sara Duterte o sino mang staff ng kanyang opisina sa budget deliberation sa Kamara. Ikatlong beses nang inisnab ni VP Sara ang mababang kapulungan. Sa ipinadalang sulat ng bise, nagbigay siya ng dalawang kondisyon para dumalo. Una, dapat papuntahin ng Kamara si President Bongbong Marcos sa budget deliberation ng Office of the President. O pangalawa, kung ipapalift ng komite ang Immigration Lookout Bulletin Order laban sa pitong OVP officials. Sila ang mga sangkot noon sa questionableng paggasta ng confidential funds. Pero ayon sa sponsor ng OVP budget na si Palawan 2nd District Representative Jose Alvarez, hindi na nila re-replyan ang sulat ng bise dahil ngayon na lang ang huling pagkakataon ng pagdinig sa plenaryo. Giit ng ilang kongresista, malinaw na pambabastos itong aksyon ni VP Sara.
Why can't she not spare a few moments of her time attending her official function as Vice President to defend the budget of her office?
Relax lang kayo, mga kababayan. May papakita akong video kung ba't hindi pumunta si Vice President Sara Duterte.
Enough is enough. Enough of her brattiness.
Relax lang, Madam Leila de Lima.
Kinukundina ko ang pambabastos ng Vice Presidente sa taong bayan. No, dahil umaasa siya na magkakaroon ng budget para sa 2026, mas malaking budget pa nga ang hinihingi, ngunit hindi man lamang humarap sa institusyong ito upang panindigan at ipaliwanag ang hinihinging budget.
Hihintayin daw nila sa period of amendments at doon ipapanukala ang pagbabawas sa pondo ng OVP. Pero umawat dyan si Senior Deputy Minority Leader at Caloocan Representative Edgar Erice. Payo pa niya, wag na lang patulan ang bise.
Our task is to serve the people, not to be distracted by personal Grievances or political animosities.
Tama.
The best way forward is simply to ignore the letter. Ang totoong laban ay hindi sa pride ng iilan, kundi sa budget ng bayan.
Hindi, hindi yun sa pakitang gilas lang.
Napagkasundo ang i-terminate o tapusin na ang plenary debates ng OVP budget. Itatakda pa sa susunod na linggo ang period of amendments para sa 2026 proposed national budget.
Magandang araw, mga kababayan, News That Matters po. Ito po yung video, ipapakita ko po kung saan pumunta si Madam Vice President na hindi sumipot dito sa Congress hearing na hinihintay po siya. Ayan po ang ating mahal na Vice Presidente na nagsisilbi dito sa naapektuhan ng malakas na lindol dito sa Cebu, mga kababayan. Ayan po, ano sila ngayon? Butata kayo.
Ayan po yung mga nasalanta, mga kababayan. Nakakaawang sinapit ng ating mahal na kababayan dito sa Cebu na kung saan pumunta po yung ating mahal na Vice Presidente na despite po na anong mga patsutsada ng mga kongresista na yan na nakaupo, nagpapakasarap lang, na akala nila walang ginagawa ang ating mahal na Vice Presidente, mga kababayan. Maraming salamat po, Madam Vice President, sa inyong pagdalaw. Naku po, ito po yung mga kawawang mga kababayan natin, mga naapektuhan dito sa malakas na lindol. Kung anong-anong iniisip nila, ito ang ating mahal na bise, pumunta, nagbigay suporta dito sa ating mga mahal na kababayan na napalakasin ng kanilang loob.
Sa Davao City at 2019,
Yan po ang kanyang pahayag.
Nahugmak tong condominium dito sa
Maraming salamat po, Madam.
Salamat. Maayong hapon sa inyo.
Talagang ganyan po ang buhay. Minsan dumarating yung kalamidad. Hindi po natin inaasahan talaga.
Ilan kayo, sir, para isahin na lang natin?
Ito na po si Madam.
Oo. Well, pinapaabot namin yung pakikiramay namin sa mga Apo, pinapaabot namin yung pakikiramay namin sa mga pamilya ng mga namatayan at pinapaabot rin namin yung aming pagsuporta sa mga Noong lindol, yung mga nasira ang mga bahay at merong mga nasira na mga kagamitan.
Maraming salamat po.
Vice, kagabi po nasa Medellin kayo and then now in Bogo. Saan pa po kayo in areas pupunta po to inspect and to check kung ano yung mga kailangan ng mga kababayan natin dito sa Cebu?
Oo. 2 araw kami dito, no, kahapon. Nasa Medellin kami, bumisita kami sa disaster center nila.
Oh, ayan po ha.
Kinausap namin Mayor.
Anong iniisip ninyo?
At ang sunod namin ay kaninang umaga sa Bogo. Merong mga naka sa nang bihaya gani Tagalog. Nakaburol. Nakaburol. Merong nakaburol na mga patay sa Bogo. So, binisita din namin yon at binisita din namin yung mga ibang mga kabahayan na yung mga tao ay natutulog sa labas ng Kanilang mga bahay at nasa daan sila at sa mga highway natutulog dahil sa takot.
Ayan.
At
Maraming salamat po, Madam Vice.
Dalawang patay sa San Remigio. Merong dalawang nakaburol doon. At ngayon na nandito kami sa isang barangay din sa Bogo para bisitahin yung mga biktima ng landslide dito, mga namatay din at ang kanilang pamilya.
Sa assessment niyo, Vice, ano yung mga pinakakailangan po nila ng mga apektado na lindol?
I think kailangan niya ata ilapit din kasi yung sound. Ang nakita ko, ma'am, kasi nandito kami kagabi, sa Medellin kami natulog, ay yung kuryente. Lahat ng mga areas ngayon, walang kuryente, no? So, hindi makapagbukas ang mga negosyo at hindi rin na makabalik ang mga tao sa mga bahay nila.
Salamat, salamat po, Madam Vice President.
Pangalawa, ma'am, yung tubig, dahil walang kuryente, ay wala ding tubig. So, yan yung dalawa sa pinaka kailangan nila ngayon. Ang pangatlo ay yung stress debriefing. Napakahalaga ng stress debriefing sa mga tao dahil takot sila lahat sa nangyari, nagulat sila lahat sa nangyari at takot sila na bumalik sa kanilang mga bahay. Marami sa kanila ang bigla na lang umiiyak. Marami sa kanila ang bigla na lang nagsasabi na hindi nila alam kung ano ang biglang nangyari sa kanila. So dapat meron stress debriefing yung mga tao para mailabas nila yung mga nararamdaman nila at takot nila.
Salamat po.
So, yun. At ang sunod na nakita ko na pangangailangan ay yung assessment, yung turuan yung mga tao paano mag-assess sa mga bahay nila, kung structurally sound pa ba yung bahay o kailangan ayusin para hindi siya maapektuhan sa mga aftershocks dahil napakalakas Noong mga aftershocks.
Salamat po, Madam.
Vice, thank you so much po. Salamat po.
Thank you.
Maraming salamat po, Vice Presidente Inday Sara Duterte. Napakabusilak po ang iyong puso dahil dinalaw niyo po ang iyong nasalanta ng malakas na lindol dito sa Cebu na kung saan na kahit papano lumakas po ang kanilang kalooban na dala ng kanilang kalungkutan na nawalan sila ng mahal sa buhay. Mahal na Vice Presidente, salamat po. Etong wag mo na pong pansinin itong mga bubwit na naninira sa iyo na kung anong sinasabi nila, itong mga kongresista na kung saan ka daw na at least sa'yo inuuna mo pa ang ating mahal na kababayan. Maraming salamat po, Inday Sara Duterte. Mahal po namin kayo. Maraming salamat po. Saludo po kami sa inyo. Mabuhay po tayo.